Wala kami sa S M ni Stola. Hindi pala na?
Smoky.
Smoky pala. Uh, punta kami rito sa ano, Mossimo. Ito talaga ang, ano, ang mga damit ng mga gangster at hip-hop. Hmm. Kami rito yan. G.
Five minutes later.
Wala kami sa S M ni Stola. Hindi pala na?
Smoky.
Smoky pala. Uh, punta kami rito sa ano, Mossimo. Ito talaga ang, ano, ang mga damit ng mga gangster at hip-hop. Hmm. Kami rito yan. G. Tayo.
Ano mga bilihin dito yan, no?
Masarap daw eh. Eh. Oh, ito.
Baya.
You know. So, G. You know, masarap daw to mga kateteng. Try natin. Uy.
Mga boss.
Tol, tamang gutom, no? You know. Tamang gutom. Kateteng, kung goods na goods nga to.
Baka ba tayo, baka?
Baka daw yan eh. You know.
Ano, tanggal.
You know. Ah, masarap hindi. Masarap. Masarap daw. Masarap. So, na-food trip kami. Ni Snoop. Ano? Snoop?
Smoky ah.
Ah. Oh. Sub na kami, Smoky. Ayan. Solve, solve. Ayun, oh. Tanga na. Motsing motsi. Sarap, tol, sarap.
Sarap siya.
Oo.
Solid.
Oh, solid daw. Puta yan, oh. Salamat sa pananghapunan. Dito sa ano, ayan, oh. Hindi natin, ano, yan lang, dyan lang kami.
At sizzling plate.
Yo, shout out mga utol. Lapagan natin dito si O G Jigs sa kanyang shop. Wait, G. Hindi naka-video eh. <laughs> Pinasal ko ang O G natin. Ang dami ah.
Saan galing yan?
Si O G Jigs, B tayo.
Nakita ko yun eh.
Oo. Oh, kasi wala. Nawala yung... Ay, hindi, ito. Hindi, ito yun eh.
Ayun.
Ito yung ano niya, no? Yung draw sign. Yung homies na ano,
You know, mga tol ah. Ito na. Saan na to?
sa ano, Naga Road, Pulang Lupa Uno.
Saan na? Yun mga tol ah. Naga Road, Pulang Lupa, Uno.
Yan, sa mga kapatid natin dyan, marami tayong ano dito.
Ayan, maraming choice. Yan.
Yan, shoutout kay O G Big Boy. Lumapag sa shop natin. Yan, solid.
Uh,
Yung ganito, yung ano, yung homies na ano, wala na. Ano.
Anong homies?
Yung ganito, yung partner na ito.
Bumili tayo ng short. Ayan.
Ito ito. Ano niyo to?
Ito maganda. Pa tayo mo to. Yan.
Hindi, sige oh.
Ha?
Ikaw ya. Ano ba yan?
Magkano to, tol?
Alin? Diyan, one eight ako dyan eh.
one eight.
Mm.
Malaki pala to eh.
Mm.
Ano kaya?
Pero kaya ko ba ano yan?
<laughs> one eight.
Pwede.
Yan. Kaya yan, susunod.
Ano pa?
<laughs> Yan.
Ano kasi yan eh, yung old schoolan na ano.
Oo nga, oo nga, oo nga.
Ubod na ng ano dyan eh. Ubod ng tagal ng ano dyan. Ng production. Bibihira.
Sa big discount.
Magkano
Kaya Utol Jigs natin. Yan.
ano, supporta natin yung ano, yung vlog ni O G Big Boy.
One five.
Uh, supportahan din natin yung shop ng ating mga kapatid na kay Utol uh, Jigs.
One five.
Saan to ulit, tol? Dito sa Las Piñas, Pulang Lupa, Naga Road. No, yun. Ah, nakapamili na tayo. Dalawang short saka yun, t-shirt. Yan. Tol, thank you ha.
Ay, salamat,
Shout out.
Batch na kami.
salamat, salamat, salamat.
Yun. Thank you.
Ingat, ingat, ingat.
Yeah, yeah. Uh-huh, uh-huh. Yeah. T B S thirteen.